Uh, narito ngayon kami sa Neguri, mga Ka Abbus. Good morning sa lahat ng aming mga silent viewers at yung talagang tunay nga nagsusubaybay sa amin, nagsusubscribe, nagla-like. Salamat sa inyo. At ngayon, narito kami sa ano, sa Neguri, mga Ka Abbus. Ah, kasi meron lang akong inilapit sa pamangkin ko nga siyang nakakaalam nung siya pa ay tumira doon sa sa Woodwinds, doon sa aming tirahan. Kaya mga Ka Abbus, eto nalinawan na ako. At uh, pupunta kami sa console, magpapa-schedule si Ran at magpapagawa kami ng ano sa Power of Attorney na sa katunayan, ah, magbabayad ako sa lahat ng ng ano doon sa sa monthly dues ko sa sa subdivision. Kaya mga Ka Abbus, ito, ah, magpapa-schedule siya doon sa console kasi dual naman ako. At uh, mag, maninigurado lang kami na magpagawa ng kasulatan na katunayan na bayaran ko na ang lahat na ano na monthly dues. Kaya yun. Ito, ito ang lugar na aming dadaanan. Ayan si Ka Abbus na muna. Dito dati si Ka Abbus nagtatrabaho. Ang mga bahay dito, malapalasyo. Mayayaman talaga sila dito.
Ayan o, mga Ka Abbus. Yung bungalow niya mga Ka Abbus, dyan ako dati nagtatrabaho.
Yung itim ang
Bago pa lang ako dito sa Espanya. Ito mga Ka Abbus eh.
yan.
Yan. Yan bahay na yan.
Yung chalit. Chalit nga malaki, itim.
Yan. Salit na malaki, dalawang indana.
Ito rin mga malapalasyo. Yung mga mayayaman dito.
Tapos nandito ang ano, ang headquarters ng mga pulis doon sa dulo.
Ayun.
Ito ang dating ano mga Ka Abbus,
Hindi, munisipyo pa rin yan kasama dito.
munisipyo kasama sa dito sa Justicia de Palacio yan. Ang luma ito.
Diyan yung mga, diyan yung mga archansa, ah, archansa ba yun?
Ano? Ngayon, ito na ngayon ang ano, yan, kasama yan mga Ka Abbus.
Karugtong pa rin dito. Dito yung nagreklamo ka kung ano ang mawala, kung nakawan ka, hihingi ka ng ayuda, diyan ka lalapit.
Bahay lang yung mga Ka Abbus. Yan. Bagong tayo.
Hangin, mga kaabos. Paakyat kami. Pataas. Malakas ang hangin dito tayo sa kabila. Tawid tayo. Ayan. Malakas ang hangin. At ito, ang Malapalasyo nga, ano, ah, dito ka mang, ayan o. Dito.
Mataas itong lugar ito mga kaabos. Ano?
Ito yung sinasabi ko doon. Ah, pag mayroon kang reklamo, katulad nung nawala na tayo ng ninakaw sa kotse yung bag, dito, nireklamo namin yun dito. Yan. Diyan, sa kabila. Yan ang Palacio de Justicia. Justicia de Palacio. Yan. Yan ang hingiin ng mga birth certificate, marriage contract. Diyan mo i, pag mag-apply ka ng nasyonalidad, diyan mo dadalhin ang mga papeles diyan sa ano na yan, Justicia de Palacio. Yan.
Mga driver dito. Ano talaga sila? Kasi yan ang nasanayan nila eh. Priority ka talaga. Ano, kasi niya mo na lang para di maghintay.
Respeto sila sa tao. Hindi basta-basta na lang, ah, ano. Ayan, ayan o. Palacio de Justicia. Diyan. Kuha ng birth certificate, marriage contract. Diyan din magpapasa ng mga papeles para i, i ano ang bata, iparehistro.
Ay, mga kaabos ah. I-close up ko para makita ninyo. Mabasa ninyo.
Asikaso kayo ng, ng nasyonalidad diyan.
Ayan. Ayan mga kaabos.
Yan.
Masko sa taas. Ayan.
Pwede rin diyan magkasal, pwede rin doon sa kabila.
Palacio de Justicia. Yan. Yan kukuha lahat. Mga kaabos, yung birth certificate. Pag-apply ka ng Espanyola. Espanyol. Yan.
Spanish citizen.
Spanish citizen. Ah, bandera, oh. Diyan mga kaabos. Ang mga kaso, mga business kaso dyan. Puro mga abogado nandyan sa loob.
Yan. Tapos diyan, eskwelahan dati ng mga anak ko.
Sus.
Nung bata pa sila si Ronald.
Maganda dito mga kaabos.
Kung anong reklamo mo, papakinggan talaga nila. Walang mahirap, walang mayaman dito. Sa lugar sa Espanya, pantay-pantay lahat.
Oo. Dito, pag nakapila ka, halimbawa, pila ka, wala, porkit may, may katungdanan, yun ang uunahin, no? Pila ka talaga.
Kahit sabihin, ano, senador ka. <laughs> Wala.
Iba, iba dito.
Pila ka talaga.
Pila ka, hindi kay,
Hindi ka tulad sa atin.
porkit may katungdanan ka, unahin.
Oh, padaanin, padaanin si boss, si sir. Wala nga. Kaya mga abusado eh, sa atin.
Pantay-pantay, pantay-pantay dito.
Mga abusado.
Ano kayo?
Magaling. Magaling sa istorya.
Lagyan.
Wala sa gawa.
Kasi ko na, kaya nagpa-vlog ka. Yun. You know?
Dito mga kaabos, yan. Eskwelahan sa mga bata, o, libre yan mga kaabos. Yan. Yan, eskwelahan yan. Sa likod ng Justisya de Palacio.
Gobyerno yan. Diyan nag-aaral dati si, na si Ronald, si Junior.
Yan.
Diyan, tapos inilipat natin doon.
Yan.
Sa mga ano yan, elementarya.
Maliliit pa ang mga anak namin. Si Ronald Sacas Junior dito namin pinasok.
Elementarya yan dyan. Si, ah, si Aya, si Hotel.
Sa Ayas Hotel. Yan.
Tapos inilipat natin doon.
Nilipat na namin doon sa ano,
High school na sila.
yung high school na doon malapit sa bahay.
Ayan. Eskwelahan. Yan.
Kaya maganda talaga dito mga kaabos sa tinitirahan namin
Tapos na yan mga kaabot.
nasod na ito sa Espanya dahil
Kung gusto mo kumuha naman ng sa deputasyon pural.
lahat ang kain ng mga mayaman, kain sa katulad natin, parehas-parehas lang mga kaabos.
Paul. Paul. Uy. Dito ang opisina sa ano, yung Vizcaya.
Kaya yan eh.
Sa Deputasyon Pural.
Ito, mga kaabos, yan headquarters sa mga pulis. Yan.
Ay, dyan tayo, pulis.
Anong, ano, kung may reklamo ka, nawalaan ka ng gamit, diyan ka magreklamo mga kaabos.
Ay, embargo nila sa mga.
Yan. Ito.
Doon nila dadalhin lahat ng mga na-embargo.
Yan. Yan ang mga kotse nga nahuli nila. Ano, mga restro.
Yung wrong parking dyan, dyan lang tinatambak. Tapos tubusin mo. Yan, dito. Dito ang ano, ang puwerta o ano, pulisya, lokal. Oo. Ang gumawa niyan sa, sa, um, huwag dyan tayo.
Saan?
Dito tayo. Ang gumawa dyan mga kaabos sa tubero, na nagmuntar dyan sa mga tubo, pati inodoro, lahat. Ang anak namin nga si Junior. Yan. Kaya siya ang tinatawagan kapag may, may aberya.
Dati.
Siya ang tinatawagan dati.
Dati, dati.
Ano pa siya? Puntanero pa siya. Ang tawag sa atin ng tubero.
Wala pang COVID.
Pinas. Yan. Pag may magkaroon ng aberya dyan sa mga tubo, ah, tulad ng mga ano, yan siya ang tinatawagan. Kasi siya ang nakakaalam. Ang anak namin nga si Junior. Lang yan mga kaabos. Anak namin si Junior. Iniwanan niya. Nag-aral ng ano, kusinero. Dalawang taon. Ayan. Tapos na siya mag-aral dyan sa, sa ano, tubero tawag sa atin.
Tani.
Dito, ano, puntanero tawag dito sa Espanya. Eh, pero sa atin sa Pilipinas, tubero. Nag-aral siya ng dalawang taon. Ganda sana yung trabaho niya. Nagsawa din silang dalawa si Ronald. Pero mas magaling talaga si Junior kasi una siya. Katiwalaan talaga siya. Yan.
Dali. Dali.
Yan, mga kaabos.
Kaya lang, mahaba ang oras sa kusinero.
Oo, may balikan lang sila sa gabi.
Mahaba.
Hindi katulad sa tubero nga pasok na alas siyete ng umaga.
Kalahating araw lang.
Kala, alas tres, ala, ala, wala na. Awas na sila. Uwi na sila sa bahay.
Lalo na pag holiday.
Pag holiday mga kaabos, halimbawa, ang pasok na hanggang Biyernes. Pag holiday sa, sa Lunes, ah, sa Martes, kasama ng Lunes, holiday. <laughs> Apat na araw pahinga nila. Kaya nakaganda sa tubero.
Hindi lang apat. Sabado Linggo.
Sus.
Pahinga. Dito na tayo.
Yan ang nakaganda.
Dito tayo. Pababa.
Kaya, kunin mo kaya ang ano, ang relo.
O, saan pala yung ano?
Dito na lang tayo.
Dito, pababa. Ha?
Dito.
Mabuti dito kasi mag, mag tayo.
Ah?
Yan, pababa. Tapos pababa din maglakad.
Pataas ka na. Papagod ka naman. Dire, ah, ito.
Sabi ko, pababa yan eh.
Ah, mga kaabos. Sasakay kami ng elevator pababa.
Bumaba kami mga Ka Abbus dito. Ilang elevator to. Bago ka makarating sa baba.
Ano lang, dalawa lang.
Sa, pero dito eh ay.
Pangalawang elevator ito mga Ka Abbus. Ang isa nandun sa taas, oh.
Ama ambulatoryo.
Ayun, oh, ang isa doon, oh. Yan, ang isa doon. Dito, pangalawa. Pangalawa ito mga Ka Abbus. Mataas kasi itong lugar ng mga Ka Abbus. Bundok kasi ito. Kaya, ang ginawa sa gobyerno, gumawa ng elevator. Kaya mayaman talaga sila mga Ka Abbus. Ano? Ang taas niyan. Pagdating doon, sasakay pa kami ulit ng elevator yun, oh. Yun, yun. Bago kayo bababa, yung pupunta na kami sa ano. Yan, train mga Ka Abbus, oh. Yan, oh. Hmm. Sasakay pa kami ng ibang elevator. Mali man kasing ano mo, dapat pipinindot mo pa eh.
Hindi, doon.
Dapat nandun ang ano, oh, sa baba.
Ay, hindi, pala.
Ay, ano ba yan? Dapat pinindot mo pa.
Di ba, dadaan tayo dyan?
Jesus. Baba tuloy tayo. Maglakad.
Maganda namin ma-experience ba?
Dinagay mo talaga sa zero. Ayan, oh. Yan. Yan, ang pintuan, oh. Yan.
Mababa ka pa rin kasi wala man dito, direkta doon.
Pero hindi ka na magdaan ng ano, ng hagdanan.
Ay, parehas lang.
Hindi mo pinindot sa zero eh.
Ano hindi magdaan sa hagdanan, oh?
Ayun, oh, ang pintuan, oh. Magalis na naman tayo.
Oh my God.
Baba ka pa nga eh. Baba nga.
Eh, hindi na nga. Pagbaba mo sa elevator, diretso ka na dito. Ayan. Ito mga Ka Abbus, pangatlong elevator. Ang pang-apat mga Ka Abbus yun, oh. Yan. Yan, pinakahuli ng elevator. Ano? Yan, oh, yan mga Ka Abbus, oh. Yan, yan ang pinakahuli ng elevator.
Ito, pasyalan niyo mga Ka Abbus. Yan. Ito, itong highway nito mga Ka Abbus, papunta sa Las Arenas din yan, ang dating. Yun. Papuntang Bilbao, Las Arenas. Maraming daanan dito mga Ka Abbus. Kung matrapik ko sa pinaka main nga highway, yun. Dito na tayo.
Yan tayo dadaan.
Klaro, nandito ang Iñaki eh.
Oh.
Yan, nandito ang main nga highway mga Ka Abbus. Ah. Pakita ko sa inyo. Ayun o, oh, yan o. Yun, yun, may mga kotse naman yun, ang pinaka main nga highway.
Yung may pula.
Padora. Yan, mga Ka Abbus.
Yan yung may pula doon. Di ba ang Iñaki na sa baba?
Sisiko. Kaya nga, ayaw kita payagan mag-isa mag, mano eh, magbiyahe. Itong zona nito mga Ka Abbus, nandito nakatira ang dalawa kong anak, si Marvin saka si Ronald. Ito, itong building nito, oh, yan. Nandun sila sa kabila. Itong building nito, diyan sila nakatira. Kapitbahay sila, si first floor sila si Ronald, si Madi, second floor naman si Marvin saka si Ellen. Yan, itong building nito. Doon sila sa kabilang puwerta.
Ito yun, itong building natin.
Ay, hindi pala, ito pala mga Ka Abbus, ito, itong bago.
Ito Itong bago.
Itong bago pala nga building. <laughs> Kamali pala si Ka Abbus. Yan. Itong bago nga building mga Ka Abbus. Diyan sila nakatira. Likod. Yan.
Sa kabila sila.
Yan mga Ka Abbus, ito, dito.
Ito mga kaabos, oh. Flag, oh. Andyan ang ano, diyan ka mag-renew. Kapag Espanyola ka na, diyan ka mag-renew ng ano, D N A, pasaporte, yan, Guardia Civil, yan. Kaya may flag. Yan mga kaabos. Yan. Mga Espanyola, ang ang card, ang tarjeta, yan. Yan, diyan ka. First floor, diyan ka, papanhik mga kaabos. Ah, may hagdanan. D N A, pasaporte. Pero kapag hindi ka Espanyola, doon ka sa Bilbao. Pag ang, ang D N A mo, estranghero pati pasaporte mo estranghero, doon ka sa Bilbao, sa pulisya. Dito, Guardia Civil ito eh.
Tayo sa India ocho. Gusto mo doon sa Bilbao, India ocho.
Malapit lang kami, mga kaabos, sa renyuhan ng pasaporte sa residensya. Pasita ka lang, ayos na. Hindi kami masyadong mahago. Kung sa Bisaya pa, mahasol. Sa Tagalog, ano basta sa Tagalog? Bay.
Ayun ko, maistorbo ma. Oh.
Ah, pala, sa Tagalog pala mga kaabos, yung hindi ka na masyadong mahago sa Bisaya, hindi na masyadong mahirapan. Kasi malapit lang, sa taas lang ng bahay namin eh. Mga tatlong minuto lang lakad, makarating ka na.
Pumunta tayo dyan sa may upuan. Ganda nitong puno, oh. Kulang lang sa linis.
Ah?
Laki ng puno.
Oo. Ganda mga, lumaki ng lumaki ang puno ito mga kaabos, oh. Ano? Walang linis. Okay. Halaman na ito mga kaabos, ilang taon na kayo ito. Sus, grabe, kalaki.
Ay, ay, ay. Upo ka muna para kapahinga ka. Upo ka muna dyan. Pahinga muna kami mga Ka Abbus. Ayan o, kasi papasok si Missus Ka Abbus dun sa Iñaki Leria. Kasi kukunin yung pinapaayos kong relo. Yan.